Hello guys! Sa video na ito ay gusto ko lang ipakita ang aking karanasan sa biyahe dito sa Gimpo Han River, South Korea, papuntang Yeosu, South Korea. Ako nga pala si Dennis, Kamay na Bakal Vlog, ang YouTube channel. Pero ang totoo, kamay ng magbabakal. Kaya guys, umpisa na natin. Charan!
Ito na yung sasakyan namin papuntang Yeosu, Korea.
Paano masabi?
Bali, mahaba-haba daw ang biyahe. Ayan, habang nag-aantay ng driver, picture-picture muna.
Oh my God! Wow!
Bali, nakaalis na nga kami. Ito, medyo madilim pa kaya hindi masyadong makita. Pero okay lang, samahan nyo na lang ako sa aking biyahe. Kinuha ko ng video yung mga dinadaanan namin. First time kasi sa Korea para makita naman ng ibang tao ang
Ang mga lugar dito na pinagdadaanan namin, mas lalo sa mga hindi pa nakakapunta rito. Kaya ito, panoorin nyo para malaman nyo ang mga magagandang lugar dito sa Korea.
Wow naman! Wow! Wow!
Guys, bali galing pala kami ng Ramada Hotel. Doon kasi kami na quarantine. Ilang araw din kami na quarantine doon. Siguro twelve days.
<laughs> Galing ah.
Tapos, yung lugar doon, Gimpo Han River. Bali mula doon, nagbibiyahe kami. Bali mga thirty minutes pa lang siguro. Ito, nagbabaybay naman kami sa gilid ng dagat. Pero sa kabila, ang daming mga building din. Kita naman sa video. Tapos mga wala pa siguro mga isang kilometro, tulay na naman. Iba-ibang klase ng tulay.
Iba-iba yung design. Siguro city rin yun, yun sa yung nasa kabila. Wala pang isang kilometro, tulay na naman. Tapos guys, mapapansin mo rin dito yung mga ayun, yung mga kahoy. Iba-iba ang kulay, may yellow, kulay pink, parang kulay orange. Minsan may mga parang sinadya talaga siguro na taniman na lang ng puro pink, puro yellow. Kaya parang minsan ang ganda tingnan eh.
Nasa gitna na nga kami ng city. Siguro ito na yung Seoul na tinatawag. Hindi ko rin kasi alam eh, first time. Wala pang isang oras mula sa pinanggalingan namin. Ayan, nandito na kami sa mga city.
Kanina, napansin ko yung building ng Samsung. Malaking building rin. Naalala ko tuloy yung pinagtrabaho ako sa Saudi dati. Kasi nasa Samsung Engineering ako dati, mga two thousand twelve siguro. Tapos nakita ko rin dito yung pinagtrabahuan ko rin sa Saudi, yung Hanwha Engineering. Laking building rin.
Doon mo nakasama si Leonard?
Hmm, nakapagtrabaho rin ako sa under lang kami ng Hanwha. Pero hindi talaga Hanwha yung kumpanya ko. Nasa Jumpong ako noon. Bali subcon lang kami ng Hanwha. Ang lalaki ng mga building. Ayan, nakita ko naman yung Hyundai. Hyundai, naka-line up sana ako dyan papuntang Abu Dhabi dati, pero hindi ako natuloy dyan sa Hyundai.
Sabungero kasi yan sila eh.
seven twenty-eight na pala. Nakakaisang oras na pala kami sa biyahe. Isang oras na pala mahigit. Dito pa rin kami sa city. Minsan may, may traffic din eh. Nata-traffic din pala di, dito sa Korea. Siyempre sa dami ng sasakyan, meron talaga. Nasa sentro pa rin kami ng city. Bakit nag-ikot-ikot kami dito? Pero siguro ito lang talaga siguro ang daanan ng papuntang Yeosu. Yan. Pansin mo naman yung kahoy, yung gaganda. Oh. Yellow,
Pero ngayon nag-pandemic si G M na kaya ko ng kalahating araw eh.
green.
Ito, paikot-ikot pa rin sa city. Nata-traffic. Oh, nakita ko yung Doosan. Kumpanya ko sana sa Libya yung, yung Doosan kung natuloy ako. Kaso hanggang visa lang. Di natuloy, nagyera na kasi sa Libya eh. Mga two thousand fourteen yun. Nakalabas na nga kami ng city. Kita na yung mga palaya na naman ang binabaybay namin. Yung mga taniman.
Ito rin tayo dun sa ilalim, ano? Ah, ang haba ng tunnel eh. Ang galing magkagawa eh. Siguro mga five to ten minutes din siguro. five to ten minutes.
Ang ganda ng sistema ng palaya nila dito. May irrigation. Yun, may
Ang lapad ng ano natin na terminal ah. <laughs> Stop over. Stop over lang pala talaga.
Nakita mo boy sa G P S? Ano yan? May signal na oh.
Ano kaya to?
Pang is pang spray yata eh. Ay, oo. Kain na, kain na.
No, no pizza? No pizza? No pizza?
Guys, biyahe na naman kami. Ilang oras pa kaya bibiyahe papuntang Yeosu? Mahaba na rin yung binibiyahe namin. So, magbabaybay na naman kami sa mga palayan. Pagkatapos nitong palayan, baka mga bundok na naman ito. Pero ang ganda ng palayan nila dito. Oh, dami pang mga solar panel. Para makatipid siguro sila sa kuan, kuryente. Solar panel na naman yan.
Guys, nasa kabundukan na naman. Tapos na yung mga palayan, kaya ito, kabundukan na naman ang binabaybay namin. Ang ganda ng kabundukan din eh. Uy, sa tunnel na naman kami. Ilang tunnel na rin yung nadadaanan namin mula kanina eh. Siguro mahigit twenty na. Sa ilang oras namin pagbibiyahe, mga twenty tunnel na yung pinagdaanan.
Kanina pa kami nabibiyahe, napapansin ko parang laging street lang ang daanan. Tapos parang walang walang paahon. Kasi pag pag matumbok yung bundok, ayun, ginagawa nila ng tunnel. Pag sa kabila naman malalim, gagawa na naman ng parang tulay na naman yung kuan. Kaya hindi mo mapansin na may paahon kasi tulay yung pag mataas, tulay ang ginagawa eh. Pag may bundok naman, gagawa naman ng tunnel sa ilalim. Kaya ang dami ng tunnel. Ayan, nasa taas kami niyan. Para halos pumapantay kami sa kuan, bundok. Mamaya-maya, papasok na naman yan sa ilalim ng bundok kasi may tunnel. Ayan, ang taas niya. Baba oh. Tulay. Tulay ang nangyayari. Kaya patag na patag pa rin.
Galing ng pagkakagawa. Ayan, magtatanil na naman kami nito. Sa kabila nito. Siguro kung hindi madalas straight ang kalsada at hindi marami ang tunnel dito at maraming tulay, baka abutin pa ng isang araw yung biyahe namin. Buti na lang maganda ang sistema ng kwan dito, kalsada. Kaya yun, mapapadali ang biyahe. Nakita ko rin dito ang G S Company, pero parang ano na sila, gas, gas station. Parang Shell sa atin at Petron. Nagtrabaho kasi ako sa G S Engineering sa Saudi Arabia. Mga five months lang din naman. Guys, bali nakarating na nga kami ng Yeosu, Korea. Pinapahanda sa amin yung passport kasi nasa immigration kami. At titingnan siguro yung passport dito. Ewan ko kung ano pa ang mga gagawin nila. Ba ah, Seaman's book pala. Sa passport. Yun. Kaya papasok kami niyan sa loob.
Saan kaya ginanap yung expressway?
Nakarating na nga. Makababa na.